At eto na guys ang inaantay nyo mga additional pa na mga game farm sa Fiestag twenty twenty-four. Ang unang stop natin, ang game farm na Gigat Risk Taker. At ang mga nagpopogian at nagagandahan nila mga bloodline na dala, sweater, five K sweater, Bruce sweater, radio, Boston Roundhead. Ang kanilang pullet nasa twenty thousand at ang kanilang mga stag, ang radio is forty thousand at ang sweater ay nasa fifty thousand. Next stop naman ay ang kay Sir Felix Punzalan, ang Speed and Power Game Farm. Dala nilang bloodline, Super Brown Red, Tornado Hatch, at saka Roundhead. Mayroon din silang crosses na naghahalagang eight thousand. Ang kanilang mga pure stag is twenty-five thousand. Ang kanilang mga crosses naman na stag is nasa eight thousand. Bigyan natin ng konting saglit ang pag-iikot dito sa booth na to kasi marami silang dala, nagsisigandahan at nagsisipogian ng mga manok. Sana katulad ko nag-enjoy kayo sa aking mga pinakitang mga manok. So next naman na stop natin ay ang booth ni Sir Raul Lara, ang R D L Game Farm. Napakaswerte nyo kasi napaka-giving ng game farm na to. Nasa kanilang scratch na yung mga presyo at saka yung mga bloodline ng mga manok na dala nila. So let's enjoy and relax lang tayo. Manood tayo ng kanilang mga alagang mga manok. So balik tayo dito sa R D L Game Farm. Bali ang kanilang mga prices, meron silang tig twenty-five thousand. Yung kanilang mga crosses naman nasa three thousand five hundred. At syempre meron silang mga puro na nasa twenty-five thousand. Ang kanilang John Bishop Kelso is nasa fifteen thousand. At ang kanilang F one Pure is nasa twenty-five thousand. Ang kanilang Gillian Roundhead naman is nasa twenty-five thousand. So, ayun, marami silang mga dalang mga breed kaya alam kong mag-i-enjoy kayo sa kanila.
Next in line naman natin na game farm, ang Tootsie Roll Game Farm. So, mayroon silang R T B nasa eight thousand pesos. At saka ang kanilang stag is nasa thirty-five thousand. Ang kanilang mga bloodline, Gray, McLean, at saka yung Tootsie Roll Dom. Mayroon din silang mga pullets na tag three thousand five hundred pesos. Ang Tootsie Roll Game Farm ay galing pa sa Orani, Bataan. Ganito kagaganda at kakisig ang kanilang mga dalang manok. Ito naman ang Bicol Golden Crown na game farm. Ang mga dala nila, sikat sa kanila yung mga Boston McLeans, Kelso, Radio, Albany, Hatch, Gray. Mayroon din silang mga dalang mga crosses. So, yung presyo nasa thirty thousand para sa stag. Yung cross naman is eight K. Yung puro naman sa pulet nila is ten K. Ang cross naman is nasa five thousand pesos. Ano kaya guys sa palagay niyo kung mag-start din ako ng mga ganitong alaga sa likod ng aking bahay? Susuportahan din nyo kaya ako yung mga ganitong aalagaan ko? Ganito kapopogi? Comment lang kayo ha, down below. Next naman stop is ang Mantis Game Farm. Bloodline na dala, five K sweater, tsaka Gilmore. Mayroon din silang Golden Boy. Ang kanilang stag is nasa eight thousand. Mayroon naman silang mga pulet na take four thousand pesos. Ganito guys dito ha, pwede kayong tumingin, pwede nyong hawakan yung mga manok, pwede nyong kilatisin, pero syempre handle with care. Mayroon naman tayo dito game farm ng Celso Brothers. So ang bloodline na dala nila, Golden Boy, five K Sweater, Cardinal, Cardinal Club Kelso, Johnny Jumper Kelso, John Bishop, Gilmore, tapos Pantograph Gray, at saka Stewart Yellow Legged Catch. Ayan guys, ha, ganito kaganda yung kanilang mga manok. Meron silang binibentang pair na sa thirteen thousand. Guys, silipin natin to. Oh, mayroon silang nonchalant na manok. Oh, wapakels kahit maingay sa labas. <laughs> Tulog lang siya.
Next stop natin ay ang Super Rec Game Farm from San Ildefonso, Bulacan. Mga dalang bloodline, Super Brown Red, Tornado Hatch, Perfection Roundhead, Butcher at saka White Butcher. So mga tig one thousand five hundred sila kasi mga baby pa to. Ayan. Mayroon silang mga battle cross, tig five thousand pesos. Ikutin muna natin tong booth na to kasi marami talaga silang dalang mga alaga. At guys, mayroon din silang mga pure gal, tig twenty-five thousand pesos naman. So ganito sila kapopogi. Katitikas. Next naman natin ay kay Sir Ray Briones, ang Spartans Game Farm. Mga dalang bloodline, Spartan Bulik, Spartan Gray, at meron din sila mga blacks. Ayan, ang gaganda. Mga price nila, naglalaro ng ten thousand hanggang fifteen thousand. Maliban na lang sa napakapoging stag na to. Kasi iba yung presyo nito, nasa fifty-five thousand siya. Ang dami ko namang inikot, nakakapagod na, grabe. Wala nang lipstick. So ayun, napagod tapos ligpitan na. Para sa preparation naman para bukas. So maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!